Hi guys. Good afternoon, good evening, and good morning. <laughs> Guys, usap-usap muna tayo guys. So, chika minute. So, may nagtatanong sa akin kung taga saan daw ako. Taga Butuan po ako guys. By the way guys, unang-una dito kami sa mangga. Sa labas kami kasi mainit doon sa loob. Sa loob. Ang init dito guys, hindi siya masyadong mainit. Hindi kagaya sa atin dyan sa Pinas. Dito, mainit siya pero makawear ka na ang jacket. Yeah. Or long sleeve. Okay guys. Sa nagtatanong kung taga saan ako, taga Butuan City po ako. Yeah. And then, ilang taon ako? 31 years old na ako guys. Tiguang na. <laughs> Guys, nagtitik note ako dito para hindi ko makalimutan kung anong masasabi ko. Okay? So, nagtatanong din kung taga saan, kung anong work ng husband ko, ilang taon na daw ang husband ko. Yung husband ko guys, mga 36 ata, 36, yeah. 36 years old. Una guys, kung paano ako napunta dito. Kasi, nagpunta ako. <laughs> Teka lang, hindi ako mahilig magsabi-sabi eh. Okay. Una guys, so kung saan kami nagkakilala. Nagkakilala kami guys. I mean, yeah, nagkakilala kami first sa Messenger. Chat-chat ba, ganun. Kasi, ano, parang brother and sister lang kasi we are the same faith guys. So, chat-chat lang, okay, okay lang, ganun, ganun, ganun. Tapos, hanggang palagi na kayo nagko-communicate. Ayun, hindi mo akalain na magsiserious pala siya. So, nung time na yun guys, nandun siya sa Swaziland. Nag-work siya doon. I think is we chatted around 2017, 18, like that. And then nagka COVID-19, that time yun, COVID-19. So that's the time na yung plano namin na magpupunta siya doon sa Pinas para ma-meet niya yung parents ko. But nag COVID-19 guys, na yung lahat na plano is na-change siya, na-change kasi parang may lesson ba? Lesson na Nag-lesson na hindi ka magwe-waste ng money, yung ganun. Yeah. Plan na naman kami. 2019, so extend, and hanggang nag-extend, nag-extend guys. So yun na plano namin, ano na, yung intact na talaga. Pumunta ako dito guys, 23 April 2023. Yeah, so it's two years na ako dito guys. So dito kami nagkikita guys sa Kenya. Sa Pinas ako, pumunta ako ng Kenya sa Torres. Tapos sa Swaziland siya doon sa South Africa. Uwi siya dito sa Kenya. And then, nagkikita kami. Yun. Then, nagplano namin, yun, nag-process kami ng papers namin na magpapakasal. Tapos, yun pa lang, ano, pina-DHL ko na papers guys sa kapatid ko. Kailangan pala ng apostille or authentication the papers from DHA, DFE. And then, yung CENOMAR at birth certificate. So, balik, sabi ko naman na need pala ng authentication or apostille. So, nagpapadala na naman sila ng papers twice. So, nagwe-wait ako hanggang 2 months guys, natapos. Hanggang 2 months, na-process namin, ganun. So, nag-stay ako ng almost 2 months doon sa Nairobi. Yeah. Bakit hindi na siya pumunta sa Pinas? Ganito kasi yun guys. Yung papers ko, I mean, yung passport niya is parang old. So, kailangan pala siya bumalik dito, tapos i-renew and magagastos na guys. Ganun ba? So, we practical na lang kasi hard-earned money din. Hindi easy yung kumikita ng money ngayon. So, ang work ko naman guys sa Pinas, ano ako guys, nagninegosyo ako, online seller ako doon. Nagbibenta ko ng RTW guys, mga kahit ano-ano, bags, yung mga terno, uso damit, uso yung mga terno-terno that around 2019, yun guys, yeah, uso noon yun. Nagtatry ako nagnegosyo doon sa bahay namin kasi may tindahan yung mama ko, doon lang sa bahay, pwesto ba.
So, na-try ako online seller guys. So, okay naman. Na-enjoy ko naman yung life ko. Tapos, yung plano namin, at the same time guys, na nag-plan kami na magkikita ganun. So, nagtitink naman ako na, ay, kailangan din na may money ako. So, nag-iipon ako guys. Nag-open ako ng bank account. And then, nagsisave ako money monthly to show that you have money ba nga ma-provide mo yung expenses na magtutores ka. Kasi kailangan di sa immigration, di ba? Kailangan may proof ka of a, or statement of account. Statement of account ba yun ya? Na ma-prove mo nga kaya mo ba talaga magtra-travel. Pero guys, yung ticket naman, siya yung nagbabayad sa akin. Siya yung nagsisend sa akin ng ticket. So, naglo-loading ako guys. So, napaprocess na ako guys. Naghinay-hinay, nagdahan-dahan na ako ng na-process ng papers. Ako lang din eh, online. So, ang kailangan doon, sabi, visa. So, visa, kailangan e-visa. Electronic visa ba? So, ako lang nag-apply online guys. Yung mga requirements doon sa e-visa, kailangan mo ng round trip ticket. So, meron naman round trip ticket na pinadala sa akin. Yun, ginagamit ko. Tapos, invitation letter. And yeah, yung invitation letter, you fill up mo lang yun sa online. Ganun, ganun guys. Ay, na ano ako guys, nakulbaan ako noon. Tapos, so, after that guys, nag-fill up ako, nag-fill in ako sa online. After I think is 3 days, I think it's 3 days or 2 days. So, nagsisend sila ng email sa visa, email, visa, email. Ay, happy talaga ako guys ito, meron ng visa. Hindi ko alam guys na kailangan pala ng yung yellow card na parang ganito kaliit, half lang. Yellow card na vaccine, kailangan pala yun yellow fever. Kailangan April, and my flight is around April 9, ay Sunday. Yeah, my flight is Sunday guys. So, holiday yun eh. Parang holiday yung before Sunday, Saturday, Friday, Thursday. Yeah, holiday yun guys. Then, kailangan ko ng vaccine yung yellow card. So, isang araw na lang guys, na kailangan ko lumipad sa Luzon, sa Manila. Yeah, sa Manila. Yeah, sa Manila. Kasi sa Cagayan, walang available na. Isang araw na lang yung adlaw. <laughs> Cut, cut, cut. <laughs> Isang araw na lang guys. Kasi magha-holiday na yon. Magha-holiday na yon. So, nag-book ako ng ticket pa. Kasi yung available is Cagayan and Cebu. Cebu and Cagayan guys, they don't have available slots. So, only in Manila. Yung Bureau of Quarantine. Yeah, like that. Nagpapasalamat pala ako sa sister ko na ginagamit ko yung credit card niya. Kasi ako na yung gumastos nun guys. Hindi naman lahat na sa kanya na lang, di ba? Maawa <laughs> naman. And then yun, noon guys, lipad na ako pa Manila. Isang shoot, shoot lang, ganun. Then balik na naman. Balik na sa Butuan. Yun. And so, ay, thank you, may quarantine, ay, may yellow card na ako. So, ayun na guys, yung prepare ko yung mga papers na baka tanungin ako ng immigration na yung mga papers na gano'n, yung business na, business, yeah, business in registration, birth I mean the bank statement. But hindi naman yung tinanong sa akin guys. Sabi na lang, saan ka pupunta doon? Pupunta ako. Kasi ang aming ano guys, yung invitation letter is parang, yung invitation letter is church invitation letter ba, nag-attend ako dito ng youth camp. Yun, sinabay namin. Mag-attend ako ng youth camp. Okay, so hindi siya masyadong, and then yung ticket ko is 1 week lang. Yung return ticket ko guys is 1 week lang. Balik agad. Ah, no, 2 weeks pala, 2 weeks. So, ayun. So, lipad na ako. Ay, napasalamat talaga ako guys. Kasi sabi ko, Lord, pag hindi to ma-offload ako, hindi to para sa akin. <laughs> Sabi ko gano'n. Ay! Pagkatapos, okay, you can go now. Ay, ayun guys. Happy talaga ako. Ay, this is it. So, nagko-contact na ako sa kanila guys. Nag-update na ako na, ay, okay na. Dito na ako. Nagwi-wait na ako sa terminal. Palipad na kami kasi yung ano guys, gabi yung time, eh, mga around 9 or 10 yung flight papunta dito. Or almost 19 hours guys. Kasi pa Manila, Hong Kong, Hong Kong to Ethiopia, Addis Ababa, then Addis Ababa to Kenya here, Nairobi.
Yun, guys. And then, na-process na kami. Ayun na yun, na-process na. Natapos na. So, may date na kami sa, pabalik-balik kami, guys. Grabe yung pabalik-balik. Tapos, commute lang kami. Commute, wala kaming car, guys. Hindi naman kami mayaman. Wala naman <laughs> service. Kaya commute kami everyday. Balik, lakad. This parang nanibago ako, guys, na maglalakad-lakad kasi doon sa amin eh, nasanay ako magmotor. So parang ay napagod ako maglakad-lakad and then maglakad sila dito, guys, layo distance. And then the way they walk is very fast. <laughs> Parang nagra-run. So ako ay lagi akong nagsasabi sa kanya, pagod na ako. Para na akong susurrender. Sige lang, andito na ako eh. Kailangan mo tapusin. Kailangan mo tapusin. <laughs> Ayun. So, yun na, guys. So ano na kami sa wedding day na namin, wedding day. So, yun na yun, mga August. Ay no, April ako dito, April, May, June. May, June. Yeah, June. June, guys. Ayun na yun, guys. Wedding day na namin sa Sibil. Tapos guys, happy ako, guys, kasi may nakita ako doon Pilipina. Ay, sa wedding day din niya. Ay, andito ka pala. Kala ko Chinese kasi ano, medyo maputi. Ay. <laughs> Yan, doon siya sa Nairobi, guys. Yeah. Ayun, ay, hindi pala ako nag-iisa dito. May Pilipina din. Din sin kami na wedding day. Ah. So, pagkatapos ito na to, guys, kumain kami doon sa restaurant, ganon. Tapos, balik kami doon sa nestihan namin. And then, yung ano, ayun, na-prepare naman kami for church wedding, ganon. Yung church wedding namin, simple lang din. And then, wala na easy, guys, kasi wala na akong social na design design. Kasi ano eh, kana, yung travel na kami papunta dito, papunta doon sa Kisii, kasi distance pa sa kanila. So, mag-travel kami. Ayun na yun. So, yun, nagre-rent kami doon, guys. So, nagre-rent siya first. May ano na, guys, may bed na. So, pagpunta namin doon, doon pa kami. Bali dito sa Kisii. So, nagbili kami ng gamit kitchen, guys. Bili pa kami ng gamit. And then, ayun, continue yung life. And then, that is almost 1 month, I no, 1 year, guys. Wala kaming trabaho. <laughs> Wala kaming trabaho, pero nakakain naman. <laughs> And then, nag-open kami ng store, guys, yung footwears, yung slippers at tissues ba. Nagtitinda ako. Kasi naboboard ako, walang gawain, walang gagawin. And then, nasasanay ako magtinda-tinda doon sa amin. Guys, pasensya na guys sa ano eh. Hindi kasi ako, yung hindi ako marunong magsalita ng sunod-sunod ba. Kahit ano na lang yung nasa utak ko guys, basta yun na yun na masasabi ko. <laughs> Ano yun? Parang, ano ba to? Bato eh, or mangga. Ah, mangga pala nahuhulog. Kala ko may nagtutro sa amin na bato. Okay. Ano pa ba? Yun pala guys. Okay, andito na kami sa Kisii guys. So, for 1 year, wala kaming work. Sa bahay lang. Kaya ito nabuo. <laughs> At tapos, nag-close kami doon kasi nag-transfer kami dito. Transfer kami dito kasi nag-start na siya ng work. So, yung work pala niya guys, dito nagwo-work siya sa hospital. Pero yung profession niya guys is teacher. Pero hindi siya nagwo-work as a teacher here. So, nagwo-work siya sa hospital. Ayan. <coughs> So, yung pag-transfer pala namin guys, ano na pala ako noon, yung buntis na pala ako noon. Nabuntis ako. So, dito na siya lumaki. <laughs> May bibi na kami. So, may bibi na kami. May work na din siya. Din yung ako, gusto ko mag-open ng store dito eh. Pero may bibi pa akong alaga. Ginaalaga ba? Yung life namin dito guys, okay naman. Parang ano ako dito eh. Yung hindi ako ma-pressure. Kasi sobrang, hindi naman sa sobra. Mura yung mga bilihin dito. May enjoy ka kumain. Kaya, yeah, para ma-pressure kami sa Pinas guys kasi yung work ko, yung business ko is wither-wither lang din. Napa kami sa bahay ng parents ko noon. I mean, ako, nasa bahay pa ng parents, wala pa kaming own. So, sabi ko dito na lang. Dito na lang kami mag-start.
Sabi ng iba, ano daw, wala daw pagkain dito. <laughs> Oy, Africa is a continent, guys. Mahirap daw dito. Kahit saan mahirap naman. May flowing naman dito, guys, money. May money naman dito, guys, kasi mostly mga galing din sa abroad, sa labas. Kasi may mga nag-abroad din naman. So, itong Kenya, guys, compare sa ibang lugar dito sa Africa, is okay naman siya. Hindi siya manong kalayo sa Pilipinas. Para sa akin, yung pananaw ko. Sabi nila, wala daw tubig. Ano yan? Oh, may tubig. Uy, mag-igib ka lang. <laughs> Mag-igib ka lang. May tubig naman, guys. Dito, guys, yung doon sa kanila, guys, yung sa bukid ba? Doon sa village nila ba? Doon papunta namin. Doon, walang ganito. Ay, meron flowing pala, meron. So, doon, guys, is everyday rain. So, may big container sila. So, doon yun, magsasalod sila ng ulan. Yun ang gamit nila. So, may water, guys. Uy, <laughs> huwag mo sabihin na wala. Meron. <clears throat> Yung first time ko pagpunta doon sa village, guys, masaya ako. Masaya ako, guys. Yung parang gusto ko dito magstay kasi yung may peaceful place siya, guys. Makalanghap ka ng fresh air. Doon sa amin, ay, umagang umaga, makalanghap ka ng bronze, bahong bronze. <laughs> Yung goma, mabaho. Nasaan yun? Not good for the lungs. Not good. Not good for our health. So dito, ay, may peace of mind ako dito, guys. Hindi ka ma-pressure. And then, wala lang. Okay lang yung buhay namin dito. Very simple lang. Basta makontento ka lang kung anong gusto mo, kung saan yung happy ka, ganun. Hindi na magpe-pressure yung self kung anong gusto ng iba, yung gagawin mo, yung kukuha, yung gusto mo, ganito, ganito din sa'yo. Ay, hindi. Hindi mo masasabi na ganyan. Magdepende talaga kung anong gusto mo, guys. Ano pa ba dito, be? Re-review ko. Ayun. Ano pala, guys, yung nag-e-extend ako sa, ano ko ba, sa ticket ko ng dalawa, nagpipiak kami ng $100. Kasi, hindi ko naman nakalain na pwede lang pala yun isagad. Ayun, ano pa ba?
Mahangin dito. Mahangin na dito, Bila, no? Sabi pala, ngayon nagsabi, sabi din pala na, ano daw kuno, ano pala yung dito daw, ano, kahit ano daw yung kinakain. Hindi naman, uy. Mostly dito, guys, mga vegetarian sila. Yung mga gulay-gulay. Hindi naman kahit ano yung kinakain kasi yung iba eh, kung ano makikita sa media ba. Yung meron din na kumakain, di ba makikita namin porket kasi kita nila na maitim, yun dito na yun, hindi ah. Pero totoo naman talaga guys na may kumakain yung cannibals ba na? Yung kumakain sila ng kahit ano-ano. Iba naman din yun, pero hindi yun dito sa Kenya. Sa iba yung place. Yung ano nila, yung place dito guys is progress naman siya, but it's not slowly lang siya ba. Pero kumpara sa ibang lugar sa Africa, mas maganda ang Kenya. Kasi yung kalsada nila guys, ano eh, concrete na. Papunta ka doon papunta ka sa Nairobi, concrete na siya guys. Not the, yung kung sa atin ba, barangay to barangay, yung mga sudlonon or bukid-bukid, yon hindi pa semento, pero yung road, may road na guys. Sabi kasi niya sa dati yung husband ko na wala pa daw yung may daan ba papunta sa kanila. Hindi bush pa daw yun guys. So ngayon is okay na daw. Concrete na yung highway lang yung concrete. Yung papasok-papasok na guys, <laughs> hindi siya concrete pero may daan na. Sabi naman ng iba, nagsisisi daw ako nga naminyo ako dito ba? <laughs> Naminyo. <laughs> Nag-aasawa ako dito ba? Sa totoo lang guys, hindi ako nagsisisi. Happy nga ako eh. Tapos, ay, I'm thank God for sure. I'm blessed guys. Having a husband that is very good. Very good siya guys. Serious, serious yun guys, pero responsible kayo siya.
Kaya nga love ko doon, kaya nga love ko yun eh. <laughs> Eh. Love din naman ako niya, guys. Alangan naman, alangan naman. Yun, ano guys, si may ano kasi yung unang yun guys, yung pag-transfer namin doon sa Kisii guys, yun, nasasama kami doon. Ayun, nagki-crave ako eh. May gusto, ay may niluluto ako tapos hindi niya gusto. Ayun guys, umiyak ako guys. Kasi, ba't daw ako nagluluto ng ganun? Siya nga, ay, pwede naman yung kainin kasi. Pwede naman kainin na direct ganito. Ay, umiyak ako guys. <laughs> Umiyak ako guys. Ay, umiyak din siya. <laughs> Natatawa na lang ako. Sobrang kabuutan niya guys ba. Maila nimo ba nga mura pud siya kahilakon bitaw dawi siya mutok mo na kay problema mo ana siya unsa man imo na musulti, kailangan ni musulti ka ba, ganun. Kaya nga guys, gusto ko pumunta sa kanila village eh. That time pala guys na umiyak din ako pang, I think tatlo ako umiyak kasi siguro na homesick ako noon guys ba. Umiyak ako guys, kaya pumunta yung pangalawang visit namin sa village, pumunta kami doon kasi parang nabobored daw ako. So that time pala guys is buntis ako. So parang yung mood ko ba, hindi ko alam na may laman na palang tiyan ko. Pagbalik namin, mga ilang araw guys, nakunan ako guys. Siguro yun sa pag-travel ba, or ewan ko. Hindi siguro strong yung si baby. Kaya ayun, another, yun lang guys. Ay, yun lang guys. Oy, thank you for listening guys. Malapit na tayo ma-monetize. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye. Say bye. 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 Tinga, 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 tinga.
Ba. Bella. Ba. Bella. Ba.
Bella! Bye! Bye! Love you, love you! Hi guys! Pahabol guys, may nakilala pala akong isang Pilipina. So dalawa na sila ngayon. Ang isa nasa Nairobi, ang isa ay nasa Busia. Busia. Yeah. Near border of Uganda. Yeah. I-follow nyo guys si Mona Wonders Africa. Nagsisimula din siya ng magpa-vlog. Yes. If you're watching, yeah. Magko-comment siya dyan guys sa baba. Yung name is Mona Wonders Africa. Yes. Bye! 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 Bye!